Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Ngayon, nasa Maynila na ako. Yay! Goodbye Batangas! Welcome Tundo! <laughs> Charot! Oo, nandito na ako sa Tondo, Manila. Sa ngayon, tumutuloy muna ako sa kapatid kong bunso at sa asawa niya. Sa Parola. Kararating ko lang galing Batangas. Ang haba ng biyahe namin. Pagdating ko, si Mama Inday ang sumalubong sa akin. Masaya na malungkot ang nararamdaman ko. Kasi mamimiss ko yung mga kasamahan ko sa bahay. Matatagalan pa bago kami magkita-kita ulit. Charot! <laughs> Mamimiss ko talaga sila. Nagpabili ng food si Mama Inday. Yun ang namimiss ko dito. Pagkain. <laughs> Charot! Marami kasing tinda rito. Mga pagkain. Masasarap na pagkain. Uy, food talaga. <laughs> Charot. Mga kalabs, may share lang po ulit ako sa inyo. Huwag mong ipagsiksikan ang sarili mo sa taong ayaw sa'yo. Tandaan mo, hindi ka sardinas. <laughs> Charot. Hindi, totoo talaga yun. Kaya bago mo piliin ang sarili mo at sundin, unahin mo muna sa lahat ang Diyos na sundin at pakamahalin. Tiyak ikaw ay pagpapalain at labanan ang pag-angat sa buhay ay sipag, tiyaga, diskarte at pag-anga at tiwala sa sarili. At hindi puro inggit at paninira sa kapwa. At hindi ko hawak ang aking buhay at kinabukasan. Ngunit hawak ko ang pangako ng Diyos na magbibigay sa akin ng kaligtasan. O paano, hanggang dito na lang po muna tayo. Sa ibang araw na lang ulit. At marami pa tayong pag-uusapan.
Marami pa akong isi-share sa inyo. Panibagong yugto naman po muna tayo. Sa Tondo naman tayo magkakalat ng lagim. <laughs> Ha, charot! Hindi, nalipat ako ng Tondo. Yung dati kong nitirhan, nandito na ako. Kaya abang-abang po tayo mga kalabs. Panibagong yugto ng buhay ko at mga magandang balita galing kay Ama. At sisikapin kong mailahad sa inyo ang mga natutunan ko sa iglesia.